Eh, paano mo malalaman kung yung pagsubok eh, pagsubok ba ng Diyos o tukso ni Satanas? Ito yon. Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13.
Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ng tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis.
Ang Diyos hindi papayag na tuksuhin tayo ng higit sa makakaya natin. Ibig sabihin, ang Diyos pa rin ang may kapangyarihan para pagbawalan niya si Satanas na manunukso, kasi ang manunukso si Satanas eh. Oh, Lucas 4:1.
At si Jesus na puspos ng Espiritu Santo ay bumalik mula sa Jordan at inihatid ng Espiritu sa ilang. Sa loob ng 40 araw na tinutukso ng Diablo at hindi siya kumain ng anuman ng mga araw na yaon.
Ang manunukso, kapatid, ang diablo eh. Bigyan kita ng halimbawa ng tukso, no? May asawa ka na. Eh, tutuksoin ka sa Satanas, may ipapakilala sa yung babae o lalaki na para sa tingin niya eh, mas maganda kaysa sa iyong asawa. Yun ang mga tukso eh. Papagawain ka ng mali. Pero ang Diyos hindi nanunukso ng ganun. Basahin natin ng Santiago.
Huwag sabihin ng sino man pagka siya'y tinutukso, ako'y tinutukso ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay hindi matutukso sa masamang bagay at hindi rin naman siya nanunukso sa kanino man.
Oh, ang Diyos hindi nanunukso, ang nanunukso si Satanas. Ang tukso, temptation yan eh. Ang temptation, papainan ka ng bagay na matetempt ka, na parang gusto mong gawin. Yun ang gusto ng laman mo. Halimbawa, eh may nakita kang pera, walang nakakakita, meron kang nakitang singsing na brilyante, titingin-tingin ka, sabi ni Satanas, oh, wala naman nakakakita, kunin mo na. Oh, wala naman nakakakita, tanggapin mo na yung lagay. Yun ang mga klase ng tukso. Eh, hindi ang Diyos ay nanunukso. At kung manunukso sa'yo si Satanas, eh masyadong mabigat ang ipapanukso sa'yo, hindi papayag ang Diyos na tuksoin ka ng higit sa iyong makakaya.